Maaga kami nagising ngayong araw pero hindi para pumasok si Athena sa school kung hindi para umattend ng recognition nila sa classroom. Isang linggo na simula nung nagbakasyon sila Athena pero ngayon pa lang sila magre-recognition. Classroom recognition lang naman yon mga mamis, hindi buong school. Dahil excited nga si Athena, nagising talaga siya ay seven A M. Ako naman eight thirty na nila ako ginising kasi nga magbibihis na lang naman ako. At paggising ko nga, sakto naman si Athena nakapag-asikaso na rin ng sarili niya. Bali, ang ginawa ko na nga lang, sinuklayan ko siya at nilagay ko yung hairband. Pagkatapos, nilagyan ko siya ng sunscreen. Pinaglagay ko na nga din siya ng lip tint niya para nga hindi dry yung lips niya. At pagkatapos, nilinis ko na rin itong eyeglasses niya. Every year mga mamis ay nakakatanggap talaga si Athena ng award at consistent talaga yung natatanggap niyang award. Pero ito pa lang yung first time na atin siya sa kanilang recognition. Every time kasi na meron silang recognition, kung hindi meron siyang sakit, eh hindi kami nagigising ng maaga. Kaya naman ngayon talagang pinaghandaan ni Athena, natulog siya ng maaga pagkatapos nag-alarm siya. Nung una nga ay nagtataka siya kung bakit kailangan namin magpunta sa school nila kasi ang sabi niya, yung mga may award lang daw yung pupunta. Nagulat nga siya nung sinabi namin na nag-text si teacher at isa siya sa makakatanggap ng award. Eto nung natapos ko na nga asikasuhin si Athena, ako naman nag-asikaso ng sarili ko. Hindi na nga ako nagbihis ng bonggang-bongga kasi saglit lang naman yun mga mamis at hindi kami doon tatagal ng thirty minutes. Minsan talaga kapag alam kong malapit lang naman yung pupuntahan namin at hindi naman kami matatagalan doon, eh hindi na talaga ako nag-aayos ng sobra. Ang mahalaga naman sa akin ay nasikaso ko si Athena at pagkatapos maayos yung mga damit na suot niya kada lalabas kami. Pero syempre, pag alam ko naman na kailangan ay maayos talaga yung suot, eh doon naman ako nag-aayos. Ngayon kasi sa school lang naman at pagkatapos hindi naman kami tatagal doon ng thirty minutes. Eto nga nung nakatapos na kami makapag-ayos, muntikan pa nga namin makalimutan yung payong. Mag-aalas nuwebe na nga no mga oras na to pero sobrang init na talaga. Naglalakad na nga lang kami kasi malapit lang naman yung school niya. Nandito na nga kami sa school nila. Umakyat nga lang kami sa second floor para makapasok sa room nila. Nagbabay pa nga sa akin dito si Athena kasi akala niya hindi kasama yung mga parent. Pagpasok nga namin dito sa room nila ay napakasimple lang naman nung ayos. Hindi na pala ako masyadong nag-video dito mga mamis kasi baka bawal at saka ayoko din isama sa video yung mga bata na hindi ko naman pinaalam sa magulang nila. Eto nga, finally si Athena na nga yung tinawag ng teacher nila. Then after nga ng twenty minutes mga mami, sa tapos na din naman yung kanilang classroom recognition. Medyo sumayaw-sayaw lang din sila tapos meron lang ding in-announce yung kanilang teacher. Naglakad na nga kami pa uwi at pagdating nga namin dito si Athena excited siyang ipakita sa daddy niya yung award na nakuha niya. Bali yung nakuha pala ni Athena ng award mga mamis ay most kind. Happy nga kami para sa kanya nung daddy niya kasi super proud siya sa sarili niya, nakuha daw siya ng award. At dahil nga may award si Athena, habang nasa kwarto siya, nagbibihis, kami naman ni Daddy, bago talaga kami umattend kanina sa recognition ay nag-order na talaga kami ng pizza.
Siyempre mga mamis, kahit ayun lang yung nakuha ni Athena award ay very proud kami sa kanya. Palagi naman naming sinasabi sa kanya na hindi niya kailangan maging pinakamatalino sa school nila. Basta ginawa niya na yung best niya ay okay na kami doon ng daddy niya. At lagi lang din namin sinasabi na panatilihin niya lang yung pagiging mabait na bata. Maging marespetong tao at lagi lang siyang makinig sa teacher niya ay sobrang saya na namin doon ng daddy niya para sa kanya. Ayaw kasi namin ni daddy na pinipressure si Athena. Ang gusto namin, enjoy niya lang yung pag-aaral niya hanggang sa makatapos siya. Yung araw-araw pa lang kasi na pumapasok sila sa school ay sobrang stress na yun sa kanila mga mamis dahil naranasan din naman talaga natin ang maging estudyante. Siyempre, hindi lang naman isang subject yun, iba-ibang subject yun at sobra talagang nakaka-stress lalo na kapag nahihirapan ka kung paano mo kukunin yung mga solution sa math. <laughs> Si Athena lang naman na nakatanggap ng award pero pati ako nakinabang sa pizza. Tingnan nyo naman ang mamshi panay nyo, kain na kain. <laughs> By the way mga mamis, yung flavor pala ng pizza na kinakain ko ay puro gulay lang. Kamatis, bell pepper, mais, sibuyas at mushroom lang kasi bawal sa akin ang may meat. Pagkatapos naman namin lantakan yung pizza, nagpahinga nga lang ako saglit at pagkatapos nagpunta na ulit ako dito sa kusina para nga gumawa ng leche flan. Nag-crave kasi kami ng kaibigan ko sa leche flan kaya napag-usapan namin na mag-ambagan kami. Bale yung naging ambagan pala namin dito ay tig two fifty pesos kami. Naisip kasi namin na mas okay kung gagawa na nga lang ako kaysa bumili kami pagkatapos hindi pa namin magugustuhan yung lasa. At kapag bumili kami, nasa one hundred to one twenty tapos isang tab lang yon. Kaya naman mas okay talaga kung gagawa na lang ako. Bale, bumili nga pala ako ng dalawang one-fourth na asukal at pagkatapos may tatlong condense ako, may tatlong evap at isang tray ng itlog. Bale, yung size pala ng itlog na yan ay large size yan mga mamis. At sa isang tray na nabili ko ay meron siyang thirty pieces. And yung thirty pieces na yon, gagamitin ko lahat yon. Pinaghiwalay ko na nga ng bowl kasi naisip ko baka hindi magkasya kapag isahang timpla lang. Yung mga puting itlog na hiniwalay ko kanina, dapat talaga ay may gagawin pa ako doon. Gagawin ko na lang talaga sanang cake yon. Kaya lang, yung isang itlog medyo may dugo-dugo pa at napasama na doon. Eh, kailangan ko na lang itapon kasi hindi ko na magagawang cake pag ganon. Itong isang bowl nga lang muna yung tinimplahan ko, nilagyan ko lang siya ng isang condense at isang evap. At pagkatapos nilagyan ko na rin ng vanilla para nga hindi ganun kalansa. After ko nga siyang halu-haluin, ito nga't sinala ko siya para mawala naman yung buo-buo. Yung pangalawa naman, dun ko nilagay yung dalawang condense at dalawang evap. At gaya nga kanina, hinalo-halo ko din at sinala ko kasi nga marami ding buo-buo na dilaw yan. Pero dati talaga, nung bago-bago pa lang akong gumagawa nito, hindi ko talaga siya sinasala. Nalaman ko na lang din na kailangan salain nung madalas na akong manood sa YouTube kung paano gumawa ng masarap na leche flan. Tapos kong gawin yung leche flan mixture, itinabi ko na nga lang muna siya at pagkatapos naglusaw na ako ng asukal dito sa aking maliit na kaserola.
Medyo pinadark ko talaga yung asukal nung nalusaw na kasi ganyan talaga yung gusto kong texture ng magiging syrup ng leche flan. Alam niyo yung feeling na nag-aagaw yung tamis ng leche flan sa medyo mapait na lasa ng asukal. Mas masarap kasi yung ganun para sa akin mga mamis, para hindi nakakaumay yung tamis ng leche flan. Pagkatapos ko nga mga mamis, ito nga't ginawa ko, in-steam ko na siya. And after ko nga i-steam lahat mga mamis, ito nga lahat ng nagawa ko. Nakagawa ako ng nine pieces na leche flan. Yung dalawa malaking bilog at pagkatapos yung pito naman ay yung paoblong na lanyera. Bali yung lima na ilagay ko na dito sa microwavable tub, yung dalawa naman ay hindi pa. Eto nga ipapakita ko sa inyo kung gaano ba ka-creamy yung nagawa kong leche flan. Bale itong huling nagawa ko ay medyo maliit na kasi huling batch na to. Tingnan niyo mga mamis, ang kinis niya at ang creamy niya, at bukod doon hindi siya ganun katamis kaya naman hindi siya nakakaumay kainin. Bali ang gagawin ko nga doon, yung iba ay papadala ko na sa friend ko at yung iba naman ay dito na sa amin para nga kada pagkatapos namin kumain ay meron kaming mangangata or meron kaming panghimagas.